Sinama ko yung mga tropa kong hindi pa nakakapasok sa mga ukay-ukay. So mag-ukay-ukay kami ngayon. Dito kami sa Cubao. Sorry na, sorry na. Tama pala kayo. Ito yung dating SAVEMORE ngayon. Ukay-ukay na siya. Fashion Depot yung pangalan. Sakto lang yung arrive namin kasi hindi ganun kadami yung tao. Grabe, napakalaki rin talaga dito. This reminds me of the ukay-ukay na pinupuntahan ko sa Cavite. Unang bungad Hoka, ito naman New Balance. Meron din ako nakitang Gucci sneakers dito. Linis lang yan. Nike na shoes, may nakita kami dito. Tapos another New Balance. Ang ganda rin yan, no? May high cut pala ang Onitsuka Tiger, no? Air Force na blue yung swoosh, meron din dito. May nakita ako ditong special, maliit nga lang. Nakita ko rin tong Air Force Shadow, meron dito. Tapos ito naman Onitsuka Tiger, kinuha namin yan. Ang ganda pa niyan. Nakakita kami ng Vapor Max, triple black. Tapos ayun na si JD, oh. Reebok Classic, meron din dito. Alam nyo, lilinisin lang yan. Goods na ulit yan. Another Nike shoes, tapos meron din D'Lites na Skechers dito. Grabe, sobrang uso niyan dati. Ito naman Air Force, lilinisin lang din. Givenchy, meron din dito. Medyo naiinitan na sila pero ganun talaga ang pag-uukay, guys. Another New Balance, tapos nakita namin tong Yeezy na Adidas, kinuha namin yan, binili namin yan. Ultra Boost, meron din. Meron din kami nakita ditong Blazers, ayan, maganda yan pang gym, lalo na pa nagde-deadlift ka, kasi flat na flat yan sa floor. Yung Converse sa Comme des Garçons, nakakita rin kami dito, kaya lang medyo maliit na siya. Ito naman, Air Max. Diba? Sobrang ganda, binili rin namin yan. Tapos libot-libot lang ng konti. Pagpunta namin dito, alam na agad namin yung kukunin namin kasi malaki talaga yung lugar. So kailangan alam mo na kung ano yung mga gusto mong bilhin. Ang dami namin nakitang mga polo shirt, ang gaganda ng brands, mga Uniqlo, Old Navy, meron din ditong Crocs na color yellow, binili rin niya ni Kuya Ian. Napakadaming slippers, kaya kailangan talaga maaga kayo pumunta para masulit nyo yung oras. Meron din ako nakita ditong leather vest. Ayan o, ang ganda niyan pang event. Kaya lang di na ako masyado nag-i-event, so hindi na natin yan kinuha. Tsaka medyo malaki rin siya sa gilid, so hindi na natin siya binili. Napakadami ding mga leather jackets, yung mahihilig magmotor dyan. Napakadami yung pagpipilian as in. Adidas dry fit na polo shirt meron dito. Ayan o, yung mga ankle pants, yan, binili ko yan kasi bagay yan sa akin. Outfit of the day. Yan lang yung fit natin today para hindi gaanong mainit. Tapos may nakita pa kami dito na Hoka sneakers, ayan. Ganap din kami ng pang everyday coat ni JD kasi gagamitin niya soon pa nag-work na siya. Tara na dito, dito lang yan sa Araneta, Cubao. Tama kayo, yung dating SAVEMORE ngayon, malaking ukay-ukay na siya. Harap lang siya ng BPI. Marami ding parking sa paligid, so kung may dala kayong sasakyan, okay lang mag-park muna kayo doon and then punta na lang kayo dito sa Fashion Depot. Solid yung mga nabili namin ngayon. See you next time.